Niya, ang galing-galing mo, nakakatulog ka agad. Sabi ko, ito yung secret ko.
Relax my muscles.
<laughs> Sabi ko, para ma- kahit di ako, kahit di pa ako inaantok kasi nakakatulog ako. So, ang ginagawa ko, pipikit lang ako. So, relax lang, ganyan lang. Tapos pag na-feel ko nakanganga na ako, nakakatulog na ako. Ganun. Tapos sabi ko, gawin mo yun. Huwag ka na mag-cellphone, tapos pikit ka lang. Tapos hindi ko talaga kaya. Yo, so, so sanay siya talaga na bago matutulog, kailangan mo cellphone or manonood ng ano, mag, manonood ng series, ganyan.
Yung cellphone, pampaantok ko mag, ano, ano.
So, series, oo. Basta kung ano, kung ano yung pwede niya magawa, para basta hindi siya matutulog nang hindi siya inaantok. Ganun.
Sino matulog na di? <laughs>
Ako, bakit? Kaya ko. Pag kailangan ko matulog, <laughs> matutulog ako.
Ay, di. <laughs> Ay, di ako inaantok, tulog ako.
<laughs>
<laughs>
O bakit ako? Hindi ako naantok eh. Pag syempre, pag kailangan ko matulog, kahit ako inaantok, makakatulog ako. Talent ko yun eh, guys. O yun nga, sabi ko, magkaka-wrinkles ka sa ganito. Sabi ko, relax lang. Kahit, kunyari, hindi, pag nasa arawan, so try mo na ganun. Ganun. Oh, bakit kaya hindi nyo kaya matulog ng ganun? Ganun gawin nyo kapag nahirapan kayo matulog. Hindi. Ano ba yan?
Kasi nga, ikaw may schedule ka pa.
Oo, ganun lang.
Tutulog ako eight thirty.
eight thirty.
eight thirty na.
Tulog na talaga ako. Pero minsan nga, pag sabi ko eight thirty, hindi pa ako tulog agad na. Pero nakapikit lang ako. Kasi yun, makakatulog na ako.
Nakakatulog na ako pagkasama.
Sa mama ko. Oh, masarap daw tulog niya pag kasama. Oo, nahawa siya. Wala siyang choice. Si Pons nga sabi niya, ang ganda nga nito ko, ano eh, ka-roommate, tulog agad eh. Sabi niya, ang aga matulog. Tapos sabi ni Toti, ay hindi Pons, hindi siya makasaya ka-roommate. <laughs> Ganyan-ganyan siya. Sabi ko, eh kasi si Pons, hindi maingay matulog. <laughs> Hindi siya makulit matulog. Kawawa na naman si Toti.
Lagi nagsusumbong sa akin si
Hindi kasi, <laughs> hindi kasi siya makulit matulog. Ganyan-ganyan. <laughs> Ayun, so parang, eh si Pons kasi tahimik lang. Kasi kami ni Pons parehas kami, hindi kami gumagalaw. Ganun.
Clear call.
Sige. Oh, di ka, higa ka dito, dali.